Magandang araw sa lahat. Narito naman ang ating tip of the day na may pamagat, Pagmasdan ang galaw, sa tikas makikita ang kalagayan. Hindi palaging timbang ang batayan ng tamang kondisyon ng isang alagang manok. Sa araw-araw na pag-aalaga, mahalagang matutong magmasid at makiramdam dahil ang kilos, galaw at tindig ng iyong alaga ay maraming sinasabi tungkol sa kalusugan nito. Paano mo malalaman kung nasa maayos na kondisyon ang mga alagang manok? Obserbahan ang mga senyales. Alerto at maingat ang tingin. Matikas ang lakad, buo ang tindig, may sigla at kumpiyansa sa bawat kilos, kalma ngunit attentive sa paligid. Samantalang ang mga manok na mabagal kumilos, matamlay o nakayuko, may mga paunti-unting panginginig o pagkaika ay maaring nangailangan pa ng pahinga, tamang nutrisyon o adjustment sa environment. Daily observation ang susi. Hindi sapat ang pagtingin tuwing oras ng pagkain. Mas mahalaga ang pagmamasid tuwing oras ng pahinga o sa mga sandaling relax ang paligid. Doon lumalabas ang natural na kilos ng alaga at doon mo rin makikita kung may kailangang baguhin o dagdagan sa pangangalaga. Practical reminder, ang kondisyon ay hindi lang pisikal kundi kabuuang estado ng katawan at pag-uugali. Sa isang tingin pa lang, masasabi mo na kailangan ba ang adjustment o nasa tamang direksyon na ang pag-aalaga. Sa tikas, kilos at sigla, makikita ang tunay na kalagayan, kaya huwag lang magpakain, magmasid, makiramdam at mag-adjust. Ito ang ating tip of the day.